Ah, sila? Ha? Mga ganagon? Ito guys, oh. Ito yung mga tanim guys, yung mga banana oh. Paligid. Oh, ito yun oh. Yung banana dito sa aking pinsan. Ito yung sa bukid. Oh, ito yun oh, mga tanim. Punta ko ngayong umaga kasi meron kaming luto ngayon. Yung tilapia, mga harvest kami. Ito yung mga mais guys oh. Ito yun, mga mais. Ito guys oh. So, ngayon guys, dito kami ngayon umaga guys oh. Ito yun. Yun, maisan guys.
Ispan silang ko.
Ah, dito sa
Talan niya.
Tinuod.
Tumba no.
Kadakop ka ron.
Oo. Apa na kaubang bugtong ba? Og bugtong ra guro ni siya.
Daghan sa nagko.
Ngihi.
Jimmy, gagmay kay kuha no? Umireke? Dito ba?
Ah. Makabalo ana di ko makakuha.
Kadaghan ng tilapia eh.
Rubo mo lapok mo.
Nagita ta dito oh. Aba.
Balikan balik balik ka Samir.
Igo na daghanan na.
Ito na ay di na makaon.
Ano daw?
Sige, last last.
Mati na.
Ha? Ayun na.
Tama na.
Ganahan mo
Last last last. Wag kay kami to. Wag kay kami. Luksong.
Ana gito mga gagmay ay ganun gagmay dili mo sa dako, gagmay gitong pili.
Pili pagka sa bahang niyo po tong dako na kuan na po siya.
Corner isa kay sakto kang gibuhan dire.
Saburan di ay.
Buran karon kani dito mo sugod. Kuha siya. Wala kay
Maligo tag tiwas ani, di ini magsilbi ni. Ligo ta sa nuan ko dron. Ah, mga kita sapa dia, pwede mo na paliguan.
Pwede sino okay.
Nindot na lang area diri ba no? Grabe, nindot yung mais oh. Grabe mga mais. Ito guys, oh, nindot yung mga mais dito guys. Ito yung mga tanim sa aking kaibigan. Ito guys, oh, meron mga mais. Ngayon, kita ko sa inyo sugba kami ng mais. Ito guys, oh. Ito yun oh, mga mais oh. Oh, malawak ito yun. Ito yung paligid.
Paligid, paligid. Ito guys, oh. Super malaki yung area. Ito guys, oh. Merong mga saging. Ito yun ang kasama ko ngayon. Pakita ko sa inyo guys. Magluto kami ng isda, ng tilapia. Ito yun. Dumalaw ako dito. Ngayong umaga. Ito yun oh. Mais. Ito yun oh. Ito malawak. Ito guys. Ito yung area guys oh. Merong mais guys oh. Ito yun oh.
Walay gulang saging da.
Ito guys yung sa guys oh.
Muna ka. Ngari ko dahil ka sipi na ato.
Hangin ko sagingan.
Ligo sa mga. Grip mo.
Agduya di ko yung dabi.
Ito guys yung kasama. Guys, umuwi na kami guys. Meron kami rong gawin.
Asa man dai sila nang
Kaya kaya bukan ano.